Ayan oh, ganyan na siya kalaki shrimp.
Nakakuha na sir, oh.
Large na siya no?
fifteen, fifteen grams.
Wala, laki.
fifteen grams, mga ganyan. Ayan mga idol, dito tayo sa Kiamba, Sarangani Province. At saka dito yung vanamei farming, pupuntahan natin. Ito yung mga malalaki na mga idol oh.
Dagko na daw.
Oo.
Yan.
Mas dagko na, mas dagko na kumpara to isa.
Malalaking vanamei. Sa twenty grams, ah, twenty-one grams na.
twenty-two na lang, twenty-one.
Wow.
Dapat twenty-four full harvest na.
Ito mga idol.
Pila ka weeks ko abot to.
Yan, paikot. Marami po ito siya mga idol. twenty-one piraso na twenty-one, ah, thirty meter diameter pond or eight hundred square meter na circular pond mga idol.
Kaway-kaway mga totoo mga hinday.
Ayan, dito po tayo sa Kiamba, uh, Sarangani Province mga idol.
Sarangani Province. At uh, dito kami sa likod namin, meron kaming uh, uh, pinuntahan na Vanamei ano, farm.
Yes, at saka I think uh, ilang circular tank ba ito?
At uh,
Marami-rami po mga idol.
oh, so kasama namin po yung may-ari si Sir Marlon, ayan sila.
Ayan po sila.
At saka si Sir Boggs, no. Ayan.
Ayan po mga idol. Yan, dito tayo. Oh. Yan partner, so ito yung isang, uh, pwede ba nang umakyat dyan?
Ayan. Pwede. Intensive farming talaga. So, ang ha?
Yes. thirty meter diameter.
Oo. eight hundred?
Ay?
eight hundred.
Ah, yes, thirty meter diameter. Uh, thirty meter diameter at saka eight hundred square meter po yung lawak niya mga idol.
thirty meter diameter.
So maliban sa paddle wheel, meron pong aerator. Yan, ito yung connection niya partner, no?
Aerator. Oo.
Yan, papunta doon.
Paikot.
Yan.
So paddle wheel, yan, dalawa. So rotation after nitong dalawa, baka ito na naman after that.
Itong dalawa na naman.
Oo. Pahinga muna. Ayan.
Ayan. So, naka ano na rin po siya mga idol, automatic uh, feeder. Ayan, no?
Oo.
Automatic feeder. Ay, marami sila lahat. Lahat po naka automatic feeder. So, kusa po yan siyang uh, umaandar pag nagpi-feeding na lang partner. I think may timer yan.
Oo. Oo.
At the same time, baka ito din may timer din to.
Sigurado.
Or manual na pinapaandar yan. Alamin po natin mamaya mga idol, may interview po natin yung saan.
Generated, oh. Ayun oh, may nagpapakain, oh. May nagpapakain sa partner, oh. Ayun, oh, natatapon sila. Pero may automatic feeder sila.
Ay, meron din, oh, yun.
Tapos nagpapakain din sila.
Ayun, nagpapakain.
So, tanghali na, sakto. Alas dose, partner.
Ayun, oh, nagpapakain. Maliban sa automatic feeder, meron ding nagpapakain.
Oo. Ayan, oh, papakain sila.
Ayun, oh, yan.
So, parang partner yung pagpunta natin din sa Zambales.
So, paikot po to partner.
Ganito din ba kalaki yun? Almost, almost the same.
Yes, pa almost uh, the same siya din.
Almost.
Ay, naglalagay din ata ng probiotics partner.
Naka, punta na tayo dito.
Tingnan mo.
Oh.
Ayan, oh.
Probiotics ba yan? Pre, ito si Sir Marlon.
Baka.
Baka kaway-kaway si Sir Marlon. Kaway-kaway, sir.
Kaway-kaway, sir.
Ayan, si Sir Marlon yung may-ari, no? So, dito.
Tsaka si Sir Bogs yan ng friend niya po mga idol.
Sir Marlon, mga ilang butas to dito?
twenty-one.
twenty-one na butas na eight hundred.
Nursery, mga Tanks, and then may rectangular pond.
Ayun.
Yan, twenty-one na thirty meter diameter. May nursery at saka may uh, rectangular din po. Makikita natin sa drone po yan siya. Later mga idol, no?
Oh, gagawa tayo ng video, no?
Yes, kasama natin uh, si Sir Anon, uh, Sir Noni.
Technician. Yan. From from Ipil, Zamboanga. Kaway, kaway tayo, sir.
Yan, from Zamboanga pa po si Sir Noni. Yan, pumunta dito para i-visit natin yung shrimp farm or vanamei farm dito po sa Kiamba.
Sir, ano makikita mo dito, sir? Ano bang uh, ano dito? Yung uh, tingin mo na farm? Maganda naman.
Okey, maganda talaga sa ano, ano na lang yung problema lang yung ano niyo daw yung water ano, water inlet saka ano, water water system niya, piping, piping, oo.
Sa water system. Sa piping.
Sa piping lang.
Oh, so yun ang titingnan ni Sir Enon. So, si Sir Enon, technician. Technical support siya dito. So, titingnan natin.
Yan, no. Wala pang makita ng ganito, sir, no? Kasi dapat inaangat yung partner, di ba? Mayroong parang gano'n, no? Inaangat.
Tingnan natin yung partner, oh. Tingnan mo sa, para ano. Tapos punta tayo sa taas, titingnan natin para makita din nila. Ayan.
Ayan, dito tayo.
Si Kuya, papakain. Ano kayang feeds nila pinapakain?
Yan. Ay, basa, sir, yung feeds mo?
Uy.
Sir?
Na.
Basa na yung feeds?
Oo, sir.
Na ano sa probiotics?
Na ano?
May ano to sir, may Cimetidine.
Oy.
Oh, ito pala yun.
Ito, basa na yan siya.
Oh.
Oo, basa na to sir.
Mm, parang na-ferment siya. May ilang minuto?
Oo. Nga limang minuto siguro to sir.
Five minutes bago siya
Limang minuto na basahin.
Oo.
ipakain.
Hmm.
Ayun.
Well, lumulutang yan.
Oo, sir.
Ah, okay.
Ayos. Thank you, bro.
Lumulutang.
Ano pangalan mo?
Floater din niya.
Roldan, sir.
Roldan.
Si Sir Roldan.
Yeah. Okay lang ba umakyat dyan, Sir Roldan?
Ay, okay, okay.
Okay lang. Okay. So, nag, ano naman tayo doon, may biosecurity security sila. So, punta tayo doon, partner. Tingnan natin. Tingin muna tayo doon para mapakita natin sa kanila.
Doon.
Tapos, balik na tayo.
Yan, ikot tayo mga idol.
Mag gagawa tayo ng video mamaya doon sa technician.
Yan. Sa first video natin yan, uh, tour, farm tour muna mga idol. Kaso hindi makita, dapat maka-drone. Kasi ma malawak, imagine mo, twenty-one piraso na.
Oo. So, kaliwaan to, partner eh. Left and right eh.
Oh.
Tapos ang may-ari, partner, oh.
Andun pa oh, sa gilid pa ng bundok.
Oo.
Makikita pa yun doon mga idol.
Drone, drone shot mamaya.
Yan.
May laman yung iba, iba wala, pahinga.
twenty-one piraso na thirty meter diameter or eight hundred square meter. Baka maano tayo. Saglit lang, ako muna mauna. <laughs> Baka mabali itong tabla. Yan. Yan, tabla po yan siya mga idol.
Parang gumagalaw, ha?
At saka yan, no. Ito, kaka-harvestan din siguro to, mga idol.
Kagabi, nag-harvest na sila.
Sizing. twenty percent daw in-harvest nila kagabi.
Oo.
Hindi ko alam kung saang pond yun. Ayan, oh, nagtatapon din sila ng feeds.
Doon sa kabila. Akyat tayo ng partner, oh. Tapos try natin.
Ayan, oh. Malakas pala yan magbigay ng aerator, no? Yan, oh.
Oo, oo. Malakas yung paddle wheel. Tara, partner, try natin doon, partner.
Yan.
Tignan, tignan na natin, balik.
Doon tayo. Uy, may ano pa ng crabs, oh. Parang may namatay na crabs. Kunti.
Sa gilid kasi tayo ng ano, ng uh, dagat.
Yan. Dito po tayo mga idol.
So hindi basta-basta, partner, yung ano natin. Partner, dito.
Saan?
Dito. Yan.
Yan. Pwede ba tayo umakyat dito?
Pwede daw eh.
Dito lang, hanggang dito lang siguro tayo. Yan, para makita natin yung buong pond.
Sige, sige. Sige, tingnan mo.
Ayan siya mga idol. So, ha?
Partner, ito na oh. Ano yung testing oh. Tingnan natin na no. Pati
Yan, titingnan daw. Ano yan? Pang scope? Para makita yung uh, shrimp.
para makita.
Matigas siguro yan.
Ha? Tingnan natin yung feeds.
Mabigat.
Dito to ka. Takot ka ba eh.
Isa-isa lang siguro. Yan, doon mga idol. So ito is uh, walang laman hanggang doon. Siguro uh, about to culture na rin po ito siya mga idol. So doon ata banda yung mga reservoir. Dito tayo. Tingnan natin yung ano nila. Ah, uh, yun, aerator ata yung umandar eh.
Ha?
Aerator ata yung umandar. Yan, dito po kami.
Wala laman partner, ubos na.
Yan, mga gaano kaya kalalim yan partner? May isang metros ba?
Mga nasa one point two siguro partner.
one point two meter.
Oh, one point two meters.
Oh, parang ano rin siya mga idol, uh, flat siya, pero parang pa-slope din siya konti, no?
Oh, parang ano din.
Ayun, no? Ganyan, no?
Yan oh. Sa sa gitna, may to doon sa gitna ang tubig.
Ito, oh. Doon ang tubig. Parang slope din siya konti.
Oh.
Yan, punta tayo dito. Ikutin natin konti. Ito yung mga pipe ata nila, pang drainage. Malaki pala partner.
Ang dami nag partner, ang dami nag-invest sa vanamei farming dahil short pa tayo.
Di size ata to? Size?
So tayo, supply.
Sa supply.
Kasi ang needed daw sa Manila, nasa twenty-five thousand kilos a day. Ang napoproduce lang natin, fifteen thousand lang ang napapadala from here sa Mindanao.
Hindi. Oh, yes. Wow, grabe no. Ito yung mga aerator ata nila partner, oh. Ito yung mga nagsusupply ng hangin mga idol. Yan. Mga nagsusupply ng hangin. At saka ito yung mga Matala air diffuser.
Naka-design partner natin na mo ring, no? Ring. Naka-ring.
Yes.
Mabigat na siya, nakasemento.
Yun.
Semento, tapos para pag ano, plaster. Ang ganda din design ah.
Mm, ayos ah.
Galing ah. Yan oh. Meron silang booster din partner.
Ayan. Oo.
Air booster.
Saan yung nag-ano?
Tapos may main booster pa.
Yan yung main.
Mm.
Dito din siguro yung ano, oh. Ah, nag-ano ng hangin, no. Uh, I think tipid to sa kuryente pag ganyan, no, yung dinamo lang.
Yung mga gamit. Dynamo, no? Mm. Tara, sunod.
Kasi dalawa lang, oh. Dalawa lang umaandar.
Mm. Maingay, maingay.
Yan, dito tayo.
Yan.
Yan.
Ano si Zero? Punta natin sila. Magpanoorin nila yung part two, partner, kasi palipad tayo ng drone.
Yes, mga idol. Ikot-ikot tayo.
Yan.
Ano kaya itong bubbles, partner? Sabi ni Sir Enon kanina, maka ang water system nila uh, titingnan pa kung anong system na mangyayari.
Sa ano din. Ayun.
Baka may parameters check si, si Sir Enon.
Ikutin natin. Ilang hektarya kaya to, partner?
Thank you. Partner, thank you kay Sir Bogs. Tayo, punta tayo Sir Bogs. Yan. Sabay sila dalawa.
Yan.
Kaway kaway Sir Bogs.
Hindi ba tayo malunod dito? Dito siguro tayo dadaan, partner. Oh. Ah, okay.
Yan, yan lang. Kapoy lakaw eh.
Yan. <laughs>
Pagod na maglakad. So, panoorin lang yung part two.
Oo. Sasakay pa tayo ng sasakyan. Um, ito yung mga may laman. Oh.
Ang ganda ng
Hanggang doon pa, partner, yung may mga puti-puti aerator po yan.
partner.
Ay ano, paddle wheel.
Ang ganda ng sasakyan. Ang ganda ng sasakyan ni Sir partner, Sir Marlon.
Yes, Hilux.
G R Sports, yung bago, twenty twenty-four.
four by four.
four by four automatic. Sana magkaroon din tayo ng ganito, no?
Wow, sana all.
<laughs>
<laughs> Ito yung mga aerator mga idol, oh.
Yan.
Yan.
So, konti lang pala yung may mga laman, no? So, one, two, mga laman. Ayun, no? Basta may umandar, may laman.
Yes.
Dami pa naka-prepare. Oh! Kasi nagre- nag-start na rainy season, no? Start na rainy season dito.
Yan. Ito pa, lalagyan pa to siya ng mga laman.
Nilagyan pa. Laki ng ano nila, partner, oh. Tubo, no?
Ayun oh, nakaslope din oh.
Oh, meron silang sludge collector.
Sa gitna, sa pinakagitna. Oh, parang ganon siya.
Hmm. Pero hindi lang siya ganun ka-slope.
Yan.
Dito pala sila kagabi nag-harvest. Yan.
Dito oh. Yan mga idol oh. Yan. Yan, to kayang-kaya ng four by four. Siyempre.
Oo.
No?
Ganun. Parang
Ang laki talaga ng mga pipe oh. Sa drainage siguro to pre, no? Pabalik ng dagat.
hmm.
Yung pipe.
Siguro. Yan. Ano?
Bababa tayo.
Hindi natin sure. Baka, baka, baka isinet up niya lang four by four.
Oh, okay. Yan, set up four by four.
Nag-set up siya ng four by four. Baka kasi ma-stuck mamaya eh.
Kasi putik, putik.
No.
Dadaan tayo ng putik.
Oh, four by four, let's go!
Yan oh.
Wooha!
Wow.
Oh. Oh! Ah, four by four talaga. Simple lang, boy. Ang G R Sport.
<laughs>
Na-try na talaga.
Yan. Ito parang drainage to, oh, partner.
<laughs> Tingnan mo sa likod, pre.
Oh.
Tingnan mo sa likod ang nangyari. <laughs>
<laughs> Ito drainage to, no?
Drainage. Pero naka-H D P, partner. <laughs>
H D P liner and drainage.
Diyan kinukuha yung tubig. Reservoir.
Saan?
Diyan, galing sa dagat. Andiyan man yung dagat yan. Oh.
Oh, sa dagat, oh. Sa dagat.
Ayan oh. Diyan na dinadaan.
Hindi na makita yan dyan mga idol, oh. Meron.
So ito dati na area, parang dito lahat ng mga troso, sabi ni Sir Marlon. So ito laging oh.
Yes. Mga laging company daw to.
So dito ano ina, ina process nila o kumbaga minim, uh, piniprepare yung mga logs.
Ayun, oh, mga aerator, oh.
Hmm.
Yan. So bago siya i-distribute. So yan ang mga building nila, oh. Laki.
Yun oh. Ito yung reservoir, I think. No?
Yan, yan yung reservoir partner. Ano, lagyan na nila ng S D P, oh. Ayos din, ah.
Laki ng reservoir.
Oh.
Ayan, hanggang dito oh. Na-utilize.
Na-utilize nila. So yan talaga reservoir partner. Tingnan mo.
Yun oh. Ayun ang malaking water pump nila oh. Pang distribute.
Ayan na, bumaba na.
Kita nyo na power sa G R?
Dito na tayo.
Ayan.
Power sa G R. four by four.
Wa pa to four by four ba?
Ah, wala pa to?
Hmm. Ay, hindi pa nag four by four yun?
Kaya ay. Nag-ano dahil ah. Diri among reservoir.
Ayan.
Reservoir lagi, oh.
Reservoir.
Ito lang.
Ini ini pag uh, ano no. Kani dati man yung building. Kung ako nang gubaon, maguba ang bako ani sa kagahi.
Dako <laughs> kayo.
<laughs> So di float ko lang ang water dira kay
Ah, okay. Hindi siya masira.
Damol kayo.
diri ang treatment pond
Oh.
from reservoir to oh.
Treatment. Ito yung treatment uh, pond from reservoir.
So bago siya i-pump dito sa main.
Ang next ani kay Pacquiao i ako nang gi-ready daan i i na nako.
Kay Senator, Senator Manny. Manny Pacquiao. Ma'am, punta dito.
Ito tulay. Yes, mapuno na to pre. Malalim pala no kung mapuno.
Yeah, buslot.
Hindi siguro ma'am. Matibay ata to.
Mao na yung liner na akong ginaingon sa imuha nga ibutang sa farm.
H D P liner. Makapal no? Ito siya kakapal.
Ingon sa imuha. Kung sa mo himo tani, dili na ako problema sa sige pahukay.
Oo.
Isa ka setup lang ta pa, hukay.
Parang ano na, na semento na no.
Oh, latag na.
ten years ata to, Sir Bugs.
Oh, sobra pa.
Sobra pa.
Hmm.
Ayan no. Yun yung nagapump din from dagat. Kasi dagat na po yan siya mga idol oh. Yan. So from dagat, pinapump dito sa reservoir and then dadaan doon sa treatment uh, pond bago pumasok doon sa mga fish pond.
Ayan, pag yung intake ko, yung intake. Yung intake video mo, no?
Ayan oh. Ayun. Diyan pumapasok. Ayan na. Galing na po yan sa, sa dagat mga idol. And then mapuno pa daw to ito. Mapuno pa daw ito eh. Yun oh. Pumapasok oh. Yan hanggang dyan na level sa yung black liner, H D P liner yung tubig. Yan din papasok na po yun doon sa reservoir and then mag-distribute po doon sa mga fish pond. Ayan oh. Linis ang tubig.
Pre, linis ang tubig, pre, no?
Pre, dito na side kasi sa Kiamba. Bakit Kiamba? Kasi malinis pa yung dagat dito, tubig sa dagat.
Tubig. Oo.
Yung ibang area kasi sa Sarangani, medyo madumi na. So dito na side, nasabi nga ni Sir Marlon, malinis dito tubig.
Oo.
Kaya kita nila malinis talaga. Oh.
Hmm.
Kaya dito sila nag-invest din. Hmm.
Ayan, ay, tingnan mo yan dyan, no? Wala pang masyadong mga bahay, no?
Wala. Oh. So dapat nasa right location ka talaga para hindi ka mahirapan yung mga kailangan mo.
Wala.
So
Yan.
very humble si Sir Marlon eh. Talaga mabait. Si Sir Bogs, oh.
Ayan, si Sir Bog, si Sir Marlon, si Mama Amor.
Hmm. Si Mama Amor. Oh, nireuse na nila yung building na luma. Tingnan mo ginawa nila, partner, kung ma-zoom mo dyan. Uh, yan oh. Yan. So nilagyan ng S D P E liner ang sa gilid.
Pare mag-leaking siguro, no?
Oo. Oo.
Yan, kasi pinasira daw yan, nasira yung bako.
Oo. So kung ituloy, baka masira yung bako kasi solid talaga yun.
<laughs> Ayan. So yan po, partner, sa mga idol, abangan nyo po yung ating part two ng video dito. So magkukulit tayo ng mga some important information para sa kung paano yung vanamei farming.
Oh. Oo.
Farming.
So partner, ang na ano ko lang dito, uh, sa Vanamei kasi super intensive.
Mm.
Kasi sa pag super intensive na, kailangan talaga ng probiotics. Yun talaga yung, tanongin natin mamaya kung ano yung mga diskarte nila.
Gamit din nila.
O sa technician, sa technician.
Anong diskarte from uh, reservoir to treatment pond to fish pond.
Hmm.
So, kung paano yung pag-drain nila ng waste din nila doon.
Hmm, sige. Mag-drone tayo mamaya. So maraming salamat mga totoo mga hinday, no?
Yes.
So please don't forget to subscribe, no? Ang channel po namin Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sana po, uh, hindi lang, oh, hindi lang Luzon, Visayas, Mindanao, sana makapunta kami sa ibang bansa, no?
Kita-kita tayo sa farm nyo.
So kami ni partner, sana mapunta kami ng Agri-Fair sa international sa Vietnam.
Malaki man gastos doon.
Malaki kasi yung gastos ba, walang mag-sponsor sa amin ba?
ten, kasi kung mga four, four days. Yan.
Malaki.
So na lang, son.
So na lang, so susunod na na naman. So kaway-kaway <laughs> sa mag-sponsor.
Happy farming. Bye-bye.
<laughs> Mula dito sa Kiamba, Sarangani Province. Yan, kasama namin si Sir Bog, Sir uh, uh, Marlon, saka si Ma'am Amor. Maraming salamat. Happy farming. Kita-kita sa susunod na video.
Bye-bye. Bye-bye.